Ito mga katito Bhar, oh. Lakas ng wiggle, oh. Oh, pag ano na, oh. Bira, delikado to. Kailangan mapalitan kagad to. At yan po mga katito Bhar, uh, may nakakita tayong palitin na naman dito kay Simaron. Unang-una, itong gulong natin. Ang lakas ng wiggle. Tingnan mo, pagka nakikita mo yung ano, ito po, ang lakas ng wiggle dito sa unahan. So pag binitawan natin itong manubela, ito po, ang lakas, gumaganon siya. May kabig. Ito, lakas. Uy. So, yun po yung pag-iipunan natin. Dahil may pinag-iipunan ako na ano eh, na gastusan. Kasi po kailangan ng i-renew ito si Simaron. Kailangan ma-renew ito before end of the month. Eh tapos ngayon, siyempre mabibigat yung kinakarga. Ngayon po, nagka-problema naman tong gulong. Kasi pagka hindi ko naman pinaltan to, halos magsasabay-sabay yung sira niya kasi nahihila. Oh no! Kumbaga nahihila siya. Hindi ko alam kung dito sa unahan o dun sa hulihan. Pero at least dalawang gulong yung sanang papalitan. Para yung dalawang bago, yun yung lalagay natin sa unahan. Matanggal ko. Mamaya i-check ko yung ano, yung gulong kung alin yung may problema diyang malaking naublong na siya eh. Nagda-dance with my father na yung gulong, yung takbo. Nag-wiggle wiggle. Wiggle wiggle. Okay. At naway makaipon tayo. Dapat ano ito? Asap. Ito. Pag ano yung ano niya yo. Yung kabig. Tsaka ang lakas ng dancing. Dancing with my father again. Okay. At dyan po mga katito Bhar, nandito na kami sa bahay. At ito, tiningnan ko yung pangunahang gulong kasi lakas ng wiggle eh. At confirm, palitin na siya.
Siya! Siya!
Ang maganda po nito, talagang
Siya! Tawag ka ni ma'am. Bili ka daw.
kahit ano, kahit
Bili mo daw, bili mo daw.
paano, alam natin magpalit.
Gabi?
Alam natin magpalit ng gulong at alam natin kung ano yung sira ng ating sasakyan. Dahil kung hindi, lalong lalaki yung sira. Atras, sige, mamaya, mamaya. Dali. Ito mga Tito Bhar, yung may damage na pala itong panguna pa naman. Pambihira, ang layo nung tinakbo ko nung ano, nag-Ilocos. Salamat sa Diyos at hindi po tayo sinabugan nito. Kasi loaded kami nun eh. Tapos nung isang araw, nagkarga pa ako ng ano. Ito po, itong kangina nung isang araw. At kangina po, nagkarga tayo ng tatlong mesa na billiard table at napakabigi-, napakabigat po nun. So salamat na lang po sa Panginoon na talagang ah, nandun yung pag-iingat niya. Kasi ano to, pagka, pagka may laman to, naka luluwa na yung ano. At ano po ito? Tubeless. Kumbaga, konting-konti na lang yung nag, yung pumipigil dito. At sasabog na yan pagka nagkataon. Yan po yung palitin natin. At ito, itong isa, manipis na rin to eh. So maaaring dalawa ang isasadya nating gulong. Kasi ito, ano na rin to eh. May oblong na rin. Ito, may kuha na. So ilalagay ko lang po muna ito. Kasi may pupuntahan kami ngayon. At gagawa natin ng paraan para makabili tayo ng dalawang gulong. So ikakabit ko lang po muna to. Kaysa yun naman. Kasi may damage na. Pero ang ano nito, alam ko, wiggle na rin to eh. Oh. Ang nipis na. Wala na yung fly. Wala naman tayong karga. At saka dahan-dahan na lang muna. Hanggang bukas.
Ito po mga katito Bhar, uh, pinalitan na natin ng gulong si Simaron dahil uh, nagwiwigil na yung ano eh, yung gulong nito at saka manipis na talaga. So ang binili nating gulong ngayon ay Sunpol. Sunpol yung brand. Ito dalawa, dalawa muna yung binili ko. So ang gagawin dito, itong bago ipapalagay ko dito sa unahan. Tapos itong isang waist leg kasi yung binibili ko. Yan yung aking nakasanayang ng gulong. Eh wala sila ngayon, kaya nakapagulong na rin ako dati ng Sunpol. Okay din naman. Kaya yun na yung pinalit muna natin. So mahalaga yung yung dalawang bago sa unahan. At itong isang to, manipis-nipis na rin. Tapos ang gagawin ko dito para okay yung yung pinakang tangos ng gulong, ipapa-align ko. So may may pinupuntahan na rin ako na magaling mag-align. Hindi siya ano, hindi siya yung matic na alignment. Ang maganda doon yung ano, yung dati pa. Mas the best yung align na yun eh kaysa doon sa machine. Ayan. So tingnan natin kung magkano yung ating magagastos dito. Naguluhan si Kuya eh kasi nag-iba-iba. Yung dalawang nasa unahan nakakabit. Yung isa lang ililipat dito sa uh, kaliwa. At yung nasa kaliwa na yon gagawin nating reserba. Okay. Yan po mga katito Bhar, bago na po yung ating gulong at dalawa yung ating binili kanina. So nagamit ko na rin po ito, itong gulong na to. Ang nakasanayan ko lang na gamitin dito ay Westlake. Kasi nga tumatagal sa akin yun eh, halos dalawang taon akong hindi nagpalit doon sa <clears throat> akong hindi nagpalit doon sa Westlake na yon. So nagamit ko na rin naman to at tumatagal din. At ito pa po yung isa kong problema dito. <clears throat> Yung ano dito, yung design ng Nissan, ninakaw naman. At pag dumadaan po ako ng Ng Banawe ay tinatawag ako para bumili ako ng ganto. Yun po ang problema sa mga tao dito, no? Kahit nakapark lang ay nanakawin naman. At nagtanong ako kung magkano yung ganto. Anim na libo. At syempre pag binili ko yan, baka nakawin na naman. So papagawan ko na lang ng ibang ano yan, ah, ah, design. Ito po yung isa. So parehas na bago na yung ating gulong. At nakahanda na uli si Simaron para tayo makabiyahe. So ngayon po kasi hindi ako magbabiyahe dahil halos hapon na. Tsaka coding ako ngayon eh. Sinakto ko na coding para yung pagpapagawa natin ay hindi yung kasagsagan ng ako na biyahe. Yun po. Minsan naman pagka wala akong pinapagawa dito sa sasakyan ay bumabiyahe din po ako ng coding. So yan, ready na uli si Simaron. At marami pong salamat. May nag-sponsor po ng ating gulong. So hindi ko na po i-mention yung name niya. At maraming salamat po sa patuloy na panonood niyo po ng aking YouTube channel. At patuloy niyo po akong suportahan hanggang sa muli nating pag-upload. Ingat po tayo lahat. God bless everyone. Bye-bye.